Marami talaga ang nanghihinayang kay Liza Soberano dahil sa pag-iwan niya ng kanyang karera dito sa Pilipinas para sa kanyang Hollywood dream. Marami ang nanghinayang at marami ang talagang nalungkot dahil naapektuhan ang kanilang love team ni Enrique Gil. Ano na nga ba ang balita kay Enrique Gil at Liza Soberano? Meron bang pag-asa na gumawa muli sila ng pelikula o teleserye? At ano ang bali-balita na matagal nang hiwalay sa totoong buhay si Enrique at si Liza dahil kay Jeffrey Oh? Ito ang ating alamin. Marami talaga ang nagmamahal sa love team ni Enrique Gil at Liza Soberano. Nagsimula ang kanilang great chemistry dahil sa kanilang teleseryeng Forevermore, kung saan ay baguhan pa si Liza. At tinangkilik talaga sila ng masa dahil nakitaan sila ng great chemistry as a love team. Dahil dito ay tinawag sila ng kanilang mga fans ng LizQuen. At talaga naman sunod-sunod ang kanilang proyekto at naging hottest love team, kung saan ay marami silang endorsements, marami rin silang nagawang blockbuster na pelikula at ganun din na hit na teleseries. Kaya naman marami ang nagmamahal sa LizQuen. Sabay ng pag-angat ng kanilang karera at tinuring silang A-lister sa bakuran ng ABS-CBN, ay talaga namang namayagpag ang kanilang love team. At isa sila sa pinakasikat na millennial love team during their time. At kabila-kabila ang kanilang mga proyekto. Dahil sa kanilang kasikatan, syempre ang mga fans, nais na sila ang maging totoong boyfriend at girlfriend sa totoong buhay. Which is naging totoo naman. Dahil sa totoong buhay ay naging mag-sweetheart si Enrique at Liza Soberano. Until mag-decide nga itong si Liza na pumunta sa Amerika para kanyang tuparin ang kanyang Hollywood dream, which is very supportive naman si Enrique Gil sa kanyang girlfriend. Year 2023 nang mag-post si Enrique about Liza na sinasabi niya nga kahit na magkahiwalay sila at malayo sila sa isa't isa, ang pagmamahal at suporta niya kay Liza ay nandun lagi.
Kaya naman maraming fans ang kinilig dahil sa suporta ni Enrique Gil na kahit long distance ang kanilang communication ay talaga naman nandun ang suporta, tiwala at pagmamahal. Kaya sabi ng mga fans ay napakaswerte ni Liza kay Enrique Gil dahil napakamaunawain nitong boyfriend at very supportive. Siyempre, ang mga fans ay nalungkot sa desisyon ni Liza na pumunta ng Amerika. Pero sabi din ng mga fans, kung yun ay ang kanyang kaligayahan, atin na lamang suportahan. Malay nyo ay makapenetrate si Liza sa Hollywood. Nagkaroon naman ng proyekto si Liza Soberano na Hollywood movie, kung saan ay supporting role siya sa cast ng Lisa Frankenstein, kung saan ay ito ang kanyang first Hollywood movie nung time na yon. Hindi lamang yon, naimbitahan din si Liza sa iba't ibang occasions sa Asia, kung saan ay pumunta nga siya sa Japan during that time para sa anime na isang special occasion. At pumunta rin siya sa South Korea at nag-guest pa nga siya sa isang TV show. Pero ang tanong ng karamihan, worth it ba ang paglisan ni Liza Soberano sa Pilipinas at pinagpalit ang kanyang Hollywood dream sa kanyang kasikatan dito sa Pinas? What do you think? Hati ang opinyon ng mga fans ng LizQuen. Marami talaga ang nagdi-disagree dahil asan na nga ba si Liza Soberano? Hanggang ngayon naman ay wala pang nasundan na Hollywood project niya. Lagi itong nag-o-audition pero wala pang sumunod sa Lisa Frankenstein. At sa kanyang pagpo-post naman sa social media ay meron din namang mga endorsements. Pero mostly ang kanyang endorsements ay sa Pilipinas. Kaya nga mapapansin mo na bumabalik si Liza sa Pilipinas dahil meron siyang mga endorsements na ginagawa sa Pilipinas. At meron din daw naka-line up sa kanya dito sa Pilipinas. Either movie o teleserye. Pero hindi pa niya nire-reveal ito. At niyaya niya pa nga itong si Enrique Gil na mag-collaborate sila. Either teleserye o pelikula. At ang sabi nga niya ay baka horror daw yung gagawin nila. Pero up to this time ay hindi nga daw nagre-reply si Enrique kung matutuloy nga ba ang kanilang proyekto o hindi na. Dahil ba sa alegasyong may bagong boyfriend na itong si Liza Soberano. At ito ay walang iba kundi si Jeffrey O, na dating business partner ni James Reid. Na ayon kay James Reid ay scammer pala ito sa totoong buhay.
Alam niyo ba na kahit nagbigay na ng warning si James Reid about Jeffrey Oh, ay mukhang hindi naniniwala si Liza Soberano. Dahil nga nung nahuli itong si James Reid sa Bureau of Immigration dito sa Pilipinas at kinasuhan nito, ang humingi ng tulong para kay Jeffrey Oh ay walang iba kundi si Liza Soberano. Kaya ito ay napawalang sala at nakaalis ng bansa. At bali-balita rin na nagmamanage daw ng career ngayon ni Liza ay walang iba kundi si Jeffrey Oh. At napapabalita na spotted ng mga netizens itong si Liza sa Amerika na very close at very sweet kay Jeffrey Oh. Ayon sa mga netizens na nakatira sa Amerika, ay spotted nga daw itong si Liza Soberano sa beach kasama si Jeffrey Oh na napaka-sweet. Kung titignan nyo ang damit ni Liza, ay itong-ito ang ipinakita ng nakakuha ng larawan ni Jeffrey Oh at Liza Soberano na mukhang naghahalikan. Kung ating titignan, ay talagang si Liza ang nakatalikod at si Jeffrey Oh naman ang lalaking kasama niya. Kayo nang humusga. Kung titignan ang pinost ni Liza Soberano sa kanyang Instagram account na video, ay makikita mo ngang totoo yata na sila na nga ni Jeffrey Oh dahil napaka-sweet nila. At makikita rin na si Liza talaga ang babaeng nakatalikod dahil naka-shades pa nga ito. Although until now ay speculation lamang na merong relasyon si Liza at si Jeffrey Oh, ay mukhang tahimik si Enrique Gil. Kung dati-dati ay pinagtatanggol niya itong si Liza Soberano during the promotion of Liza sa kanyang pelikulang Lisa Frankenstein. At ito naman si Enrique Gil ay merong pinopromote na The Big Bird, ay talagang pinagtatanggol pa nitong si Enrique Gil ang kanyang girlfriend na si Liza Soberano. At ito pa nga ang interview ni Enrique Gil kung saan ay tinanong siya about Liza Soberano na mukhang inaamin ni Enrique Gil na sila pa talaga ni Liza. Eto, pakinggan natin.
Gonna be my mom, because sadly, I think Liza's in the US now promoting Lisa Frankenstein. But hopefully, if she gets back on time, she said she was gonna go and support me and watch the film.
I actually was with her in.
At sinabi nga din ni Enrique na alam niya ang mga ginagawa ni Liza dahil sila ay may communication at talagang nakasupport siya sa projects ni Liza Soberano kung saan si Liza din naman daw ay tumutulong at sinusuportahan siya para i-promote ang kanyang The Big Bird, which is nagpapasalamat siya kay Liza kahit busy ito. Pakinggan pa ang kabuuan ng kanyang interview.
At sa tanong ng reporter kung sila pa ba ni Liza, eto ang sagot ni Enrique. At kayo na rin ang humusga kung sila pa ba o hindi na.
Yeah, we're happy. We're just really busy. I think we just realized that in life, parang we shouldn't always be just centered around each other. Alam mo yun, parang we can do more if we go, yeah, grow more during our own paths, and we can achieve more. And then, it just make us better. So, yeah.
O diba, ito ang interview ni Enrique Gil during the promotion of his movie na The Big Bird. Pero ngayong year 2025, ano na nga ba ang nangyayari sa kanilang dalawa? Dahil inaabangan ng mga fans, especially ang LizQuen, ang sinasabi ni Liza noon na magkakaroon sila ng collaboration ni Enrique Gil. Pero mukhang malabo daw ito ayon sa isang insider dahil tinanggihan na nga ni Enrique itong si Liza. Pero ayon din sa mga netizens, baka naman walang katotohanan yon dahil nakikita pa rin naman na nilalike ni Enrique si Liza sa kanyang Instagram. Pero marami din nagsasabing mga fans na talaga naman sobra daw martyr itong si Enrique Gil. Dahil niloloko na nga daw ni Liza Soberano sa Enrique, ay patuloy pa rin nagmamahal sa Enrique kay Liza Soberano. Although nakikita nga daw ng mga fans itong si Liza at Jeffrey O ay until now ay nananahimik pa rin si Enrique at hindi na inaamin kung ano na nga ba ang katotohanan sa kanila ni Liza Soberano. Pero tulad nga ng sinabi ni Liza na magkakaroon sila ng proyekto ni Enrique this year. Eto ang ating aabangan kung magkakaroon ba ng katuparan ang kanilang proyekto. At mapapansin din naman sa Instagram ng dalawa na nandun pa rin ang mga larawan nila sa isa't isa na magkasama. At wala pang nagdi-delete ng mga post nila at wala pa rin nag-a-unfollow. It means ay baka sila pa rin. Ang tungkol naman kay Jeffrey O at kay Liza Soberano, baka chismis lamang ito. Pero kung totoo nga na naloloko si Liza Soberano, sana ay itigil niya na ito at mag-concentrate na lamang siya kay Enrique Gil. For sure, I wish ng mga fans na sila pa rin ang magkatuluyan in the end. Kaya abangan na lang natin. Bye!